Noong taong 2016, nagkaroon ng biyahe ang dalawang magkaibigan na mag-aaral na babae mula sa Argentina patungong South American countries upang magkaroon ng munting pahinga mula sa kanilang mga pag-aaral. Ngunit hindi inaasahan ng dalawang kabataan na magiging isang bangungot ang kanilang biyahe, at magiging isa ito sa mga pinakakomplikadong investigasyon sa kontinente. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, sina Maria Coni at Marina Menegaccio ay dalawang babaeng Argentinian mula sa lungsod ng Mendoza. Noong taong 2016, sila ay may edad na 22 at 21 years old. Si Maria ay nag-aaral ng economics sa University of Cuyo, habang si Marina naman ay nag-aaral ng speech therapy sa University of Aconcagua. Parehong nagtatrabaho bilang mga volunteer para sa isang organisasyon na tumutulong sa mga taong nasa kalsada. Ayon sa mga kaibigan at kakilala, sila ay kilala bilang masayahin at malapit sa kanilang pamilya. Noong January 10, 2016, nag-umpisang bumiyahe sina Maria, si Marina, at dalawang kaibigan pa. May mga ilang araw silang walang pasok sa paaralan, kaya't napagpasyahan nilang mag-ekspedisyon sa mga South American countries, partikular na sa Ecuador at Peru. Sa pamamagitan ng social media, makikita ang mga masasayang larawan ng dalawang magkaibigan habang naglalakbay. Subalit, noong February 13, 2016, matapos ang mahigit isang buwan ng paglalakbay, nagdesisyon ang grupo na maghiwalay. Nanatili sina Marina at Maria sa Ecuador habang ang dalawang kaibigan ay bumalik na sa Mendoza. Ang desisyon na ito ay hindi biglaan. Ito ay isang plano na mula pa noong umalis sila ng Argentina. May ilang araw pa bago magsimula ang klase, kaya't nagpasya sina Maria at Marina na gamitin ito upang mas mapuntahan ang ilang lugar sa Ecuador. Habang ang kanilang mga kaibigan ay bumabalik na sa Mendoza, napagpasyahan ng dalawang babaeng magkaibigan na huminto sa baybayin ng Montanita, kung saan sila ay nagtinda ng prutas at hamburger upang makatipid. Ngunit noong February 22, 2016, sa umaga, nawala ang lahat ng komunikasyon. Sinabi nina Maria at Marina sa kanilang mga pamilya na mag-hitchhike sila mula Montanita patungo sa Guayaquil dahil ninakaw daw ang $70 mula sa kanilang hostel at gusto nilang makatipid. Inalok sila ng kanilang mga kamag-anak na magpadala ng pera. Ngunit tinanggihan ito ng dalawang babaeng magkaibigan. Sinabing huwag sila mag-alala. Sinabi rin sa mga kamag-anak nila na wala silang komunikasyon sa mga susunod na araw, kaya't mahirap na silang makontak.
Sa hapon ng February 22, nawala na ang lahat ng komunikasyon. Inaasahan na ang kanilang flight patungong Argentina ay magaganap ng maaga ng February 25. Ngunit hindi sila dumating sa Argentina noong February 26, kaya't nag-umpisa nang mag-alala ang kanilang mga pamilya. Una nang naglabas ng abiso sa social media ang kapatid ni Marina, na nagpost ng larawan ng dalawang babae at ang sumbong na nawawala sila noong Lunes, February 22, sa Montanita, Ecuador. Ilang oras pagkatapos, nagbigay ng tugon si Ecuadorian President Rafael Correa sa mensaheng naglalaman ng pangako na imbestigahan ito ng pulisya. Subalit, hindi mahanap ng mga pamilya ang impormasyon kung nakasakay na nga ba ang dalawang babae sa kanilang flight. Ayon sa mga airline representatives, kailangan ng court order bago ibigay ang impormasyon na ito. Bukod pa rito, walang ulat sa border na umalis ang dalawang babae mula Montanita patungo sa Guayaquil, kaya't nagkaroon ng kakaibang haka-haka ang mga magulang na baka hindi na nga nakarating sa Guayaquil si Maria at Marina, at may nangyari sa kanila sa daan. Dahil sa mga pangyayaring ito, kumalat sa social media ang balita ng kanilang pagkawala at nagkaroon ng pagkakaisa ang dalawang bansa upang hanapin sila. Ngunit noong February 25, Huwebes, natagpuan ang bangkay ni Maria sa isang lugar mga 200 metro mula sa baybayin, at noong Linggo, February 28, natagpuan naman ang bangkay ni Marina, mga 40 metro lamang ang layo mula sa katawan ni Maria. Dito nagsimula ang mga kakaibang aspeto ng kaso. Halimbawa, kung ang katawan ay nasa 40 metro lamang ang layo, bakit ito natagpuan 3 araw makalipas? Upang malaman ang araw ng kamatayan ng dalawang magkaibigan na babae, isinagawa ang isang autopsy. Mahalaga ring tandaan, ang katawan ni Maria ay natagpuan ng isang lalaki. Ayon sa kanya, pumasok siya sa lugar upang umihi at doon natagpuan ang bangkay. Ang dalawang babaeng magkaibigan ay nakabalot sa mga supot at nakatali ng lubid sa isang sako. Si Maria ay natagpuan na may pasa sa bungo, may mga sugat rin sa iba't ibang bahagi ng katawan kabilang na ang genital area, may baali sa femur, maraming pasa, at gasgas. Si Marina naman ay may 6 na matulis na sugat. Ang mga sugat ay mula sa kanyang baaba patungo sa unang cervical. May ilang abrasions din siya sa mukha at iba't ibang bahagi ng katawan. Dagdag pa rito, may mga sugat din sa pulso ng dalawang magkaibigang babae, kaya't pinaniniwalaang sila ay pinagtali. Parehong iniulat na namatay sila sa parehong araw, ilang oras o minuto lamang ang pagitan. Ang petsa ng kamatayan ay natukoy na sa umaga ng February 23. Isang araw matapos matagpuan ang pangalawang bangkay na si Marina. Inihayag ng pulisya ng Ecuador sa isang press conference at sa social media na ang mga unang pag-aresto ay naitagumpay na sa kaso. Dalawang tao ang naaresto.
Ang unang naaresto ay si Alberto Segundo Mina Pons at ang pangalawa ay si Aurelio Eduardo Rodriguez, kilala bilang El Rojo. Natagpuan ang mga bakas ng dugo sa bahay ni Mina Pons, isa sa mga akusado, at malapit sa bahay ay natagpuan ang cellphone at backpack ni Marina, kasama ng iba pang gamit. Ngunit ang pinaka nakakagulat, bukod sa mabilis na pag-aresto, ay ang agad na pag-amin ng dalawang lalaki. Agad silang umamin sa kanilang ginawa, na nagbigay ng malaking epekto sa mga taong sumubaybay sa pangyayari. May buo silang kwento na ibinahagi. Sinabi nila na nakakita sila ng dalawang babae, sina Maria Connie at Marina Menegazzo, sa labas ng isang bar. Nagtatangkang makahanap ng sakay ang dalawang magkaibigang babae, humihingi ng biyahe patungo sa Guayaquil, ngunit hindi makakita ng sinuman na pupunta sa ganoong direksyon. Ayon sa mga lalaki, si El Rojo ang unang lumapit sa kanila upang kausapin. Itinanong niya kung ano ang kanilang ginagawa, at ayon sa kanya, nagsimula ang mga babae na kausapin siya at inieksplika kung saan sila galing, anong ginagawa nila, at umano'y sinabi ng magkaibigan na wala silang matutuluyan dahil wala silang pera, at nanakawan sila noong umaga. Isinuggest ni El Rojo na manatili sila sa bahay ni Mina Pons, na kahit papaano ay malapit, at ipinaliwanag pa niya na mag-isa si Mina Pons kaya't walang problema sa pagpunta sa bahay ng taong iyon. Sa tulong ng taxi, dinala sila ni El Rojo sa bahay ng lalaki. Nang sila'y dumating, ito'y mga bandang 8:30 ng gabi. Sinabi ng lalaki na iniwan niya sila sa bahay at inilock ang pinto. Pagkatapos, bumalik siya sa bar at nagtagal doon kasama si Mina Ponce ng maraming oras. Bandang 2:00 ng madaling araw, bumalik sila sa bahay. Nandoon ang mga babae at inanyayahan sila na bumili ng mga beer. Pagkatapos, pagbalik sa bahay, ayon sa dalawang lalaki, sinabi ng mga lalaki na dahil sila'y lubos na lasing, gusto nilang makipagtalik sa mga babae. Ngunit malinaw na ayaw ng mga ito. Hindi umiinom si Maria at Marina at maayos ang kanilang kalagayan. Kaya nagsimula silang tumutol. Si Maria raw ang unang namatay. Kinumpirma ni Mina Ponce na siya ang pumatay sa kanya gamit ang isang metal na bagay na nasa kanyang bahay. Tinamaan niya ito sa ulo ng tanggihan ang pakikipagtalik. Matapos malaman na wala ng buhay si Maria, narinig niya ang sigaw mula sa kabilang kwarto. Ito ang sigaw ni Marina. Sinaksak ni El Rojo ito ng 6 na beses, mula sa baaba hanggang sa unang cervical. Pinatay ng dalawang lalaki ang mga turistang babae, at hindi alam kung ano ang gagawin. Ayon sa kanila, umalis si El Rojo sa bahay at iniwan si Mina Ponce na nag-iisa, kasama ang mga bangkay. Mga bandang 3:00 ng madaling araw. Pagkatapos, sinabi ni Mina Ponce na nagsimula siyang maglinis ng bahay. Ibinalot ang mga bangkay sa mga bag, itinali ng lubid, at dinala sa isang kariton.
Unang itinapon niya ang bangkay ni Maria at pagkatapos ay sinunod niyang itapon ang bangkay ni Marina sa magkaibang lugar. Inakala niyang hindi mapapansin ang pagpatay at hindi malalaman ng sino man na sila ang may gawa nito. Ang bersyon na ito, ayon sa pagsasakdal, bukod sa pag-amin ng dalawang lalaki, may dalawang saksi, ang isa ay ang may-ari ng bar, at ang isa ay ang driver ng taxi na naghatid sa kanila sa bahay. Sinabi ng may-ari ng bar na nakita niya ang mga babae mga 2:30 ng hapon. Nagtanong sila ng tulong para sa masasakyan. Pero ilang oras ang lumipas at wala silang makita. Napagod, pumasok sina Maria at Marina sa bar at humingi ng baso ng tubig. Inalok sila ng may-ari ng botelya. Ngunit tumanggi ang babaeng magkaibigan. Sinabing walang pera dahil nanakawan sila noong umaga. Binigyan sila ng baso ng tubig at bumalik sila sa kalsada. Pagkatapos, lumapit si El Rojo sa kanila. Nakita ng may-ari ng bar na nag-uusap ang tatlo, at pagkatapos ay umalis silang lahat patungo sa bahay ni Mina Ponce. May katulad na kwento ang taxi driver. Sinabi niyang itinigil sila habang naglalakad. Umupo si El Rojo sa harap, at sina Maria at Marina ay umupo sa likod. Pareho ang kanilang mga kwento na tahimik ang dalawang babae sa buong biyahe. Bukod pa rito, inisip ng taxi driver na medyo antok sila. Ibinaba sila sa bahay ng walang tanong-tanong, at nagbalik na sa kanyang hanap buhay. Para sa pamilya, lubos nilang tinanggihan ang bersyon na ito. Nakikita nila itong napakakakaiba na tinanggap nina Maria at Marina ang tulong ng mga taong ito. Maraming turistang Argentino sa Montanita, at para sa kanila, mas makakatuwiran na lumapit ang mga babae sa isang lalaki ng kanilang nasyonalidad, sabihin ang nangyari, at humingi ng tulong. Napakakakaiba rin na sabihin wala silang pera. May credit cards si Maria at Marina at maaari silang mag-withdraw ng pera sa anumang oras. Sa karagdagang ebidensya, may isa pang tala na maaaring bawiin ang kwentong ito. Ito'y ang paggamit ng credit card ni Maria sa isang transaksyon sa ATM na namalapit sa hostel kung saan sila tumuloy sa Montanita. Kaya naman maliwanag sa lahat na may sapat na pera ang babaeng magkaibigan para bayaran ang isang gabi sa lokal na hotel. Ang bersyong ito ay unti-unting naglaho sa mata ng publiko. Sinabi ng kapatid ng isa sa mga biktima na nang dalhin siya ng pulisya ng Ecuador sa lugar ng krimen sa bahay, nakakita siya ng mga gamit na syringe na nakahiga sa sahig. Nang tanungin niya ang tungkol sa mga syringe, bigla na lang itong nawala, hindi man lang ito nakuhanan ng litrato sa crime scene. At itinanggi pa ng mga eksperto na nag-eksamin sa lugar ang kanilang pag-iral. Para sa pamilya, ang dalawang lalaki ay nagiging harapan lamang para sa isang mas malaking bagay, tulad ng negosyo ng human trafficking. Habang ito'y nangyayari, nagpapatuloy ang investigasyon, isang pangalawang autopsy ang na-schedule, pati na rin ang isang toxicological examination. Bukod dito, lumitaw na paulit-ulit na nagbabago ang bersyon ng pangyayari ng dalawang akusado.
Sa isa sa mga bersyon, tumigil si Mina Pons sa pagsasakdal kay El Rojo at sa sarili niyang pang-aamin na siya ang may kasalanan sa pagpatay. Ipinahayag niya na ang taong pumatay sa mga babae ay isang smuggler ng ilegal na substansyang nagmula sa Venezuela na naninirahan sa lugar. Kilala lamang ito sa pangalang El Chamo. Nahuli siya ng pulisya, ngunit sinabi niyang wala siyang kinalaman sa pangyayari at handang sumailalim sa lie detector test o DNA test para patunayan na wala siya sa bahay sa oras ng krimen. Maraming DNA sample ang na-recover sa crime scene. Ang DNA ni Mina Pons, DNA ng dalawang yumao, at ilang hindi kilalang samples. Ang mga samples na ito ay hindi tumutugma kay El Rojo, ang tinaguriang pangalawang salarin, o kay El Chamo, na matapos pumasa sa lahat ng DNA test ay lubos na tinanggal sa investigasyon. Matapos ibalik ang resulta ng pangalawang autopsy, nagbago ang petsa ng kamatayan, at ito ay isa sa mga bagay na nagulat sa lahat, habang ang petsa ng kamatayan ni Maria ay nananatili sa February 23, na nagbago ang petsa ng kamatayan ni Marina sa February 25. Ibig sabihin, nang matagpuan ang bangkay ni Maria, malamang na ilang araw na lamang ang natitira kay Marina bago siya mamatay. Maaari rin itong magpaliwanag kung bakit, bagamat natagpuan lamang silang 40 metro ang layo, hindi natagpuan ang katawan ni Marina noong araw nang makita ang bangkay ni Maria. Isa itong napakakakaibang sitwasyon, at inakala ng mga tao na marahil si Marina ay kinidnap, inabuso, at binugbog noong dalawang araw na yon. Itinanggi ng pulisya ng Ecuador na hindi nila natagpuan si Marina dahil sa ulan. Ngunit sa pagsusuri ng mga weather records noong araw na natagpuan si Maria, hindi umuulan, kaya't maaaring maging kredibleng muli ang pangalawang autopsy. Natuklasan din ang iba pang mga katotohanan. Ang mga pasa at gasgas na nakuha ni Maria ay nasa isang bahagi lamang ng kanyang katawan. Parang itinapon siya mula sa isang umaandar na sasakyan. Natuklasan din na mayroong pinsala sa genital area ang mga babae, na nagpapatunay ng karahasan o panghahalay. Bukod dito, isang napakakakaibang bagay ang natuklasan. May bukol si Maria sa kanyang femur. Nakita na sa unang autopsy, ngunit walang sugat na maaaring nagdulot nito. Lalong nakakagulat ang toxicology analysis. Ang mga babae ay may iniinom na ilegal na substansyang nagiging sanhi ng pagkawala ng sariling kusa kapag ito ay uminom ng alak. Ito ang nagpapaliwanag kung bakit madali silang sumakay sa taxi, bakit tahimik sila sa buong biyahe, at kung bakit sila'y tila antok o inaantok. Ang kanilang pamilya ay inilarawan silang mga babae na maingat at responsable, kaya't hindi ito tugma sa kanilang karakter. Ngayon, pagkatapos ng pagsusuri sa toxicology, maaaring ituring na nakakaduda ang posibilidad na ang mga lalaki ay somehow ay naglagay ng ilegal na substansya sa mga babae.
Maraming pagsubok sa kaso, tatlong beses nagbago ang prosecutor, na lubos na nagpahaba sa paglilitis. Pero sa wakas, si Alberto Segundo Mina Pons at Aurelio Eduardo Rodriguez ay hinatulan ng 40 taon sa bilangguan. Gayunpaman, hindi doon nagtapos ang kaso. Matapos ang paglilitis at paghatol, kinakailangang magsagawa ng reinvestigasyon. Tandaan na may ilang DNA samples sa bahay na hindi pa na-identify. Dalawang karagdagang pag-aresto ang naganap, ngunit ang isa sa mga akusado ay lubos na napawalang sala, sapagkat negatibo ang resulta ng DNA test at may matibay na alibay. Ang isa pang taong sangkot sa krimen ay dinala sa paglilitis dahil positibo ang resulta ng kanyang DNA test ng kanyang semilya. Ang pangalan ng taong ito ay si Luis Perez. Tandaan na si Maria ay natagpuan ng isang lalaki na umano'y pumasok sa lugar para umihi. Ang lalaking iyon ay si Luis Perez. Siya ay nagbigay ng testimonya sa paglilitis laban kina El Rojo at Mina Pons. Ngunit ngayon ay siya naman ang nasa upuan ng akusado. Ang depensa niya ay simple lamang. Ilan na linggo siyang nanirahan sa bahay, at ang dugo na natagpuan sa pader ay sanhi ng impeksyon sa ngipin na kanyang nararanasan. Ayon sa kanya, pinapahid lamang niya ito sa pader. Ayon din sa mga abogado, ang kanyang DNA na natagpuan sa katawan ng babaeng magkaibigan ay walang duda na sa kanya ang semilya na positibo, at mga dugo na transfer mula sa anumang bahagi ng gamit o furniture na kanyang pinagpunas sa bahay. Gayunpaman, ang depensa ng lalaki ay nagsimulang mag-iba nang dumating ang kanyang dentista upang magbigay ng testimonya. Totoo nga na nagpunta si Luis Perez sa kanya. Ngunit 2 linggo matapos ang pagpatay, humingi siya ng sertipiko kung saan dapat isulat ng dentista na may impeksyon sa ngipin. Ngunit tumanggi ang doktor dahil naipasa na niya ito at walang anumang seryosong problema. Sinabi ng doktor na inulit pa rin ni Luis Perez. Pero sa huli, pinaalis na lang siya. Sa mga salitang iyon, ang depensa ng lalaki ay bumagsak. Bilang dagdag, tila masyadong kakaiba na siya ang nakakita ng bangkay ng unang babae. Ang proseso ay nagtagal ng napakahabang panahon, at noong November taong 2019, inilabas ang hatol laban kay Luis Perez. Kailangan din niyang maglaan ng 40 taon sa bilangguan para sa pagpatay sa mga babaeng magkaibigan. Maaari nating sabihin na naayos na ang kaso, ngunit ito ay kalahati lamang ng paglutas dahil mayroon pa ring DNA samples na kailangang ma-identify. At marami pa ring tanong, ano ang nangyari noong gabi at madaling araw ng February 23 sa bahay na yon? Ano ang nangyari sa mga babae? Ano ang nangyari kay Marina sa 2 araw na siya ay buhay pa at si Maria ay wala? May iba pang tao ba at paano sila nadukot? Paano sila na-capture? Ito ba'y lubos na planado? Lahat ng mga tanong na ito ay iniwan sa alanganin, at patuloy na lumalaban ang pamilya ng dalawang magkaibigang babae para sa katarungan sa kaso na ito. Hanggang sa muli. Salamat sa panonood.